Nag-sorry ang P N P Public Information Office sa publiko matapos na nagpakalat ng mga maling larawan kaugnay sa nangyaring lindol sa Davao Oriental. Napag-alaman na ibang larawan mula sa ibang lugar ang ginamit ng P I O. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Sa isang clarificatory statement na ipinalabas ng P N P Public Information Office, humingi ang P N P ng paumanhin sa mga maling larawan na kanilang ipinakalat kaugnay sa pagtama ng magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental, October tenth, twenty twenty-five. Ayon sa verifikasyon ng P N P, napag-alaman na ang mga larawan ay kuha mula sa ibang lugar at walang kinalaman pala sa nangyaring lindol sa Davao Oriental. Makikita ang isang larawan ay galing pa sa nangyaring lindol sa Tubigon at hindi sa Davao Oriental. Ayon sa P N P P I O, agad na nilang binura ang post sa social media page nito at nangakong titiyakin nilang na-validate ang mga impormasyon o datos na kanilang ilalabas. Nagsasagawa na rin daw sila ng legal na aksyon laban sa kanilang tanggapan, lalo na sa mga responsableng tauhan ng P N P P I O na nagpakalat ng misinformation. Kasalukuyan nang nakikipag-ugnayan ng P N P sa N D R R M C para makakuha ng tamang impormasyon at datos kaugnay sa nangyaring kalamidad sa Davao Oriental. Sa huli, nagpaalala ang P N P P I O sa publiko na iwasan raw ang pag-share sa mga unverified content at sa official government sources lamang daw magtiwala sa mga kailangang impormasyon. Giit ng P N P, kaisa sila sa adbokasiya ng paghahatid ng totoong balita at impormasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.